Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito ay si Seni Mojica McClintock, Class sixty-eight. At present, we are at the Toronto Marriott lobby. These people are waiting for the bus headed for Niagara Falls. Ay, naku po! Napakasaya! Teka ha, tayo magtatanong, makikibalita kung ano ang kanilang exper- experience.
Hi.
Sabihin mo, how was your night last night?
Oh, it's been fantastic.
You gotta look at that.
It is so great. I had so much fun.
Good. Okay. Sabihin mo pangalan mo at year.
Ang pangalan ko talaga ay si Estrella Gambe. Oo. Pero nung nasa Amerika na ako, nagiging Maria na ako. Kasi ang Maria, ang pangalan ko ay Maria Estrella Gambe. Uh-huh.
And from Texas, right?
I'm from Texas. Uh-huh. From Dallas.
Okay. Thank you.
You're welcome.
Oh, sige, halika, mag-ano pa tayo.
Thank you.
Oy, naku, eto ang ating hard worker ng Toronto team. What can you say?
Sino, sino to? Hi!
Oh, ayan, tayo nasa balita.
Thank you very much for coming. It, it was nice.
Sabi mo pangalan mo.
Ako si Flor. Thank you for coming, everyone. Okay. Huwag mo naman i-close up, G. Sobra ka na, G. <laughs> Thank you, thank you, ha. Sa lahat-lahat.
Salamat. Connie, say something.
Oh, I'm very excited to be here because almost exactly a year ago, I was having heart surgery because my defibrillator broke. So I didn't know if I could make it. So I'm very excited to be here. This is an awesome reunion. I'm looking forward to uh, Joji being the best president yet.
Yay! Yay, yay! Salamat! Ay, eto. O ano, magandang umaga.
Thank you. Had a great time. Good morning.
Sabi mo pangalan mo?
Cynthia Solis Lastimosa.
Okay, thank you. Ah, okay. Eto, halika muna.
Oo.
Sabihin mo pangalan mo at
Ako si Delina Bicomong. Enjoy na enjoy ako sa party. Ako'y galing sa Winnipeg. Okay? Lalo na sa dancing. <laughs> Okay, bye.
Oh, good. Okay. Salita ka. Ito pa rin ang isang one of the instrumental people for the successful reunion. Kala mo patrol eh.
Hi, ano? Well, thank you for attending this ninth uh, Grand Reunion in Toronto. Without you, this will not be successful.
Sabi mo pangalan mo at year.
My name is Alette. I'm, uh, I graduated in nineteen sixty-seven. I'm from Toronto.
Thank you, Alet.
Thank you.
Thank you, Alet.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Kami po ay nakaload na sa bus number one patungo ng Niagara Falls. Ah, interviewin po natin ang ating classmate na si Mario. Mario, anong gusto mong sabihin ngayon?
No, no comment.
Nagising.
<laughs> Hindi, it, it, it reminds me nung high school tayo. Katulad ng sabi ni Seni, parang papunta tayo sa Baguio.
<laughs> Oh my God!
Dito ka tumingin.
Ah, ganun ba?
Ha, miski lumalakad ka, tingin ka rito.
Ah, ganun ba yun? <laughs>
Oy, take two, take two.
Take two or three. Director, eh, hindi po ako uh, eksperyensado sa ganitong pagiging T V Patrol. Ah, teka, tayo po ay maghahanap ng mga taong gustong magsalita. O, Mila, sabihin mo kung taga saan ka, Mila.
Wala akong boses. Wala, wala akong boses dahil kakakanta.
Huwag ka naman ganyan. Hindi bale. Sa kakakanta.
Kakanta-kanta ng those high school days. <laughs>
Uy, siya po ay tuwang-tuwa kagabi.
Nawala.
Nagbabagang balita.
Mm, <laughs> nagbabagang balita. Sige na.
Sige, sige na. Ah, ako po'y natutuwa at ako'y nandito ngayon. <laughs>
Siya po ay nasa opera kagabi at kumakanta ng isang James Taylor na musika. Pangalan nyo, anong
Ah, okey. Kami taga
pangalan mo?
ah, pangalan ko?
Pangalan niyo po.
Si Attorney Lozano. Ah, misis ko kasama ko si Tessie.
Oh, siya po ang bago nating uh, outside. Oh, no. She is the newly elected treasurer.
Yeah, oo, sumama siya.
Anong year po kayo sa...
Hindi ah.
Ay, hindi ka pala. Ikaw pala ay private school. Kami public. Uh, okay, kami po ay public school. Sorry po. <laughs> Oh, i-advertisement mo.
Ah, ah, anong
Saan po kayo, saan kayo nakatira?
ano, immigration lawyer sa Bay Area, San Francisco.
Ayun.
Oo, Lozano, Crispin Lozano. Maasahan.
May discount po ba ang mga taga Villamor?
Me meron, meron, meron.
Ah, ayun pala na. Yan ang gusto naming marinig.
May discount daw.
Discount. Ewan ko kung ano para saan yung discount, pero magandang pakinggan.
Mga legal services.
Oh. Ah, patutuloyan po natin kung anong ating mga interview. Ah, ito, itong dalawang mukhang excited para sa umagang ito.
Hello, good morning.
Sabihin mo ang iyong pangalan at
Te Tessie, coronation?
coronation.
Coronation. <laughs> Sa Tagalog, koronasyon.
Ah. Oo, coronation.
<laughs>
Oo. Alam mo, ito si Tess. Palagi nakikita yan sa ano eh. Sa reunion, nakita ko yan ng two thousand eight sa Hill, sa Manila Hotel.
Saan? Yeah. Yeah, nasa Manila Hotel, San Diego.
Oo. Ano siya eh. Oh, ha?
Ano yeah, San Diego.
San Diego, nandun pa rin.
Yeah, yeah.
Oo.
Ito po ba ikaklase mo rin?
Ako si Mina.
Oo nga pala.
Mina Tri Vasquez. Vasquez ako noon, oo.
Pala, oo. Anong year ka?
sixty-seven.
Oh, okay. Taga saan ka?
Second time ko. Tennessee, Chattanooga.
Oh, kita mo naman ha, tayo ay fifty states. Napakarami nating representatives. Mm-hmm. So, thank you. Have a good day. Oo, teka muna. Ito kasi director ko, visit. Hindi ako makakain eh. Dalian mo. Tapos na ba? Para makakain ako. O, si Arthur. O, sige ha. Dali at hinihintay ako ni Grace para sa bibingka.
Mabingka.
Continue talking.
Oh, Director. Ah, ito po ay si Bruno Mars.
<laughs>
Ah, interviewin po natin siya.
Oh, kamusta kayong lahat? Ang pangalan ko eh si Lenny Isla, dating Magdaleno Isla.
Taga saan ka?
V H S sixty-seven sa Staten Island, New York.
Wow! Oy, ano yun ah?
Ano?
Malapit-lapit dito yun ah.
Siyempre, mga eight and a half hours din ang drive.
Nag-drive ba kayo?
Of course!
Naku, teka mo naman yan ha.
By, uh,
Naka-attend lang ng reunion ha.
siyempre, well-organized.
Aha.
Well-organized reunion. Very good.
Oo. At ito ang iyong misis.
Si Nona.
Ah, si Nona.
Nona,
Pag
Oo.
Nona.
magsasalita ka naman, ilalagay mo yung mic sa bibig mo muna.
Ganun pala yun ah.
Ah, lagi.
Teka muna, hindi ko alam din ang misis ni Lenny, si Nona. Nona, ana, eh, kauna-una, kauna-unahan mo lang itong reunion, di ba?
Ako nga eh. Kaya
Anong masasabi mo?
masaya. Excellent.
Oh, good.
Okay?
Ikaw ba ay graduate ng private school? Oo. Oo, mukha ka nga. <laughs> Ah, ito naman po si Evelyn. Ah.
Some public school.
Uy, para silang...
Hi. No, no. I am I'm Evelyn Dulce del Villar from Bellflower, California. Okay. How about you, Cynthia?
Anong plataforma mo?
I accepted the job because it's only once a year job.
Oo, oh, oo. Siya ay, ano ba ang treasurer sa Tagalog? No, I know. What was a, what's a treasurer sa Tagalog? Oh, siya ay ingat yaman ng ating Villamor High School. Last time, okay. Teka, ito po si Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon ay Lunes. Uh, kami po ay naghahanda pumunta sa aming bus tour for three days sa Quebec, Montreal, at marami pang iba. Ang mga tao rito ay nagpupulong-pulong na naman para sa mga last minute balita. So, interviewin natin sila. Okay? Kung ano ang mga plano.
Ah, Grace. Di ba na-interview na kita kahapon?
Hello.
Grace, Missus Missus George. Yeah, ito nga pala ang, ang, ang asawa ng ating bagong Pangulo.
Pangulo. Pangulo.
Panggulo. Pangulo.
Pangulo.
Grace.
Oh, ano?
Ano ang masasabi mo? Saan ba tayo pupunta ngayon?
<laughs>
Nakapunta ka na ba dito sa Nakapunta ka na ba dito sa ating ah, itinerary ngayon?
Hindi pa. Kaya excited.
Oh.
Ano ba, saan ba tayo pupunta ngayon?
Excited.
<laughs> Quebec? Are we going to Quebec?
Ah.
Started Montreal, going up to Quebec.
Oh, Montreal muna?
Montreal, oo.
Oh, okay.
Okay.
That's what I see in the map.
Oh, okay. Ah, Cecil, na, na ano na ba kita kahapon?
Oh, kumusta? Good morning.
Good morning, Cecil. Oh, ito po ay isang batch sixty-eight din, si Cecil from Cerritos, California.
Lagi tayo magkakasama.
Hindi ba ikaw ang bagong halal na, ano ba sa Tagalog yung treasurer?
Hindi ako treasurer.
Ay, hindi nga pala. Ano yan?
Tapos na ako as treasurer.
Ay, secretary pala. Siya pala ang pumalit sa akin.
Naging secretary naman ako ngayon. So, mabut kalihim.
Kal- kalihim ba? Kalihim?
Naku, talaga naman, bilib na ako ah. <laughs> Oo, that's good.
Tuto ko eh. Ah, ah.
Ah, anong ano? Kailan turuan mo ako anong gagawin ko?
Naku po. Nay ko. So anyway, oh, sige, have a good day today.
Okay.
Ah, ito po si Warlita Turby, class sixty-six, na taga Topeka, Kansas, na kasamahan ko. Ah, anong masasabi mo?
Oh, I have a good time. This is the first time that I uh, that I really, really have a good time. <laughs>
Good. And she's looking forward to the trip.
To yeah.
Naku, tiga mo yung mga ano doon, no? Nagkukuha na ng kape. Siguro, kailangan magkape muna tayo ngayong umaga. Umaga po. Ah, Mister ah, Rudy Robles ng Vancouver.
Kumusta po? Magandang umaga po sa inyong lahat.
Ay, ako, ako po ang si Korny Sanchez, ah, V H S A A Patrol.
Oo. Eh, ano na naman?
Ano po ang masasabi mo?
Ano na po pong gusto ninyo? Ay maligayang maligaya po ako dahil tayo aalis na naman. Pagod na pagod na po ako. Pero maligaya pa rin po ako.
Ah, ay, sige po, magsalita ako. Ano pa? Ano ba ginawa mo?
Ay, pumunta ka na sa iba.
Ano ba ginawa niyo kagabi?
Nagkasino kami kagabi, punta kami sa school, kumain kami, natalo ko ng one hundred fifty dollars.
Ah, nanalo pa kayo. Oh my gosh! Hindi ba kayo natuloy?
Baka hindi kami makabalik. Wala daw sasakyan. Kasi linggo.
Montreal na lang, mas malapit.
Hindi ba na...
Pero meron daw tayong pupuntahan mamaya ng casino.
Sa Montreal meron.
Alam mo, maganda rin mag-check-in sa... Pero baka matalo punta ka na?
Oo.
Oh.
Isa lang ang casino doon nasa
Tayo mag-bus-bus kung gusto natin pumunta. O, sige.
Oo.
Sasama niyo ako.
What?
Mag
Nasaan?
Oh, tayo po ay papunta dito sa kapihan ng Marriott Hotel. Tignan natin kung anong mga ginagawa nila. Ayet. <laughs>
Eto, bumibili ng kape. Good morning.
Ayan. Si Ayat po, si Ayat po ay taga Vancouver. Ilang kayo dito?
One, two, eight.
Naku. Ah, magkakasama lahat kayo sa eroplano?
Yeah. Ah, hindi. Sila Rudy lang. Apat kami. Yeah, yeah.
Mm.
Uh-huh.
Okay.
Hi.
Hello, good morning. Anong pangalan nyo?
Pangalan ko, anong pangalan ko? Ah, kagigising ko lang. Elsie.
Huwag mo sabihin may senior moment ka na.
Ah, ikaw ba ay taga Villamor din?
Ah, I attended na, ano, dalawang years lang, um, first and second years.
Oo.
Parang si Nelia Sancho, ganun. First and second.
Oh, nasaan yung si Nelia Sancho?
Oo.
Bakit hindi niyo inimbita?
Anong nangyari? Nasaan?
<laughs> Oo, nasaan siya? Ah, okay.
Ah, hindi, sa Pilipinas. Nasa Pilipinas siya.
Okay, all right.
Oo, oo.
Okay. Oh, wish you guys luck.
So, kaba kabatch niyo si Julie?
Oo, oh, sixty-one.
Oh, are you from Toronto?
Yeah. No, I'm from Ohio. Galing ako sa Ohio. Yeah, yeah.
Oh, yeah.
Medyo malayo-layo ng konti.
It's so good to see people from all over the United States and I think as far as Australia, right? Meron tayong taga-Australia. Ah, et, alika dito, Julie. Si Julie po ay naging past president ng V H S A A. Ano nga year yun, Julie?
two thousand one to two thousand three.
Ayun. Si, Ju- si Julie po ay maraming mga kapatid na nag-graduate sa Villamor. Ilan nga kayo?
Ah, magmula sa akin, ang sumunod, lima pa. So, anim kaming lahat na nag-aral sa Villamor.
Wala bang taga-Toronto?
Wala. Yung, yung isa kong sister nasa Florida, yung brother ko nasa New Jersey, yung isa kong brother nasa Atlantic City. Pagkatapos lahat kami nasa California.
Oh my gosh, the whole family na ha? Si Julie, lagi siyang ever-present sa ating mga reunions. Ah, uh, namiss ka na ba, Julie?
Wala. Magmula nung ah, umpisa natin ng nineteen ninety-five, when we were organizing the V H S A A A, I never missed a single reunion.
Right? Wow, kita mo naman yan ha. Ako naman, Julie, isa lang ang na-miss ko, yung kauna-unahan. Dahil yung kauna-unahan naman na formal ah, reunion nyo sa El Segundo, L A, nineteen ninety-six, yun ang umpisa ko naman.
Yes, nineteen ninety-six.
Yan. At I'm always looking forward. Noon eh, every two years, tapos naging three. Abay ngayon eh, bumalik na naman tayo sa every...
So every two years, because we amended the Constitution and we went back to two years.
Oh, eh maraming salamat, Julie. Alam kong gusto mo na magkape. At tayo naghihintay lang ng bus.
Oo. Dahil mamaya lang after seven, aalis na tayo.
Oo, oo, sige.
Thank you very much.
Okay, thank you. Have a good day.
You're, you're welcome.
Hi, good morning. Si Ayat ito, alternate ni Monica. Eh, um, Paano lang magpapaalam na sila Arturo, si I, si Magdaleno, at saka si Nona, wife ni Isla. Eto.
Bye. Okay, just like to thank Team Toronto for a job well done, and we'll see you hopefully in two years sa cruise. Okay, bye.
Yeah, maraming salamat, uh, Team Toronto. And they will see you in, in the next next uh, reunion in two years. But I declare martial law na ang <laughs> ano, administration. <laughs> Joji, go Joji! Ito na si Nora. Thank you.
This is, uh, this is Nona, the wife of Lenny.
Okay,
See you in two years, okay? <laughs> Thank you for inviting us here.
Okay, bye-bye.
Okay,
Have a nice trip, guys. Yeah. And Toronto team, congratulations for the job well done. Excellent, excellent reunion.
Aba, talagang sinagad-sagad mo yan dyan ah.
There's no number you have to follow.
Magandang pwesto niyo ah.
Siya na.
That's all right.
Nobody was moving. I wanted to sit down.